Good morning mga baby love! So for today's video ay ayan, after kong maligo ay biglang umulan. So ayan. Ayan, nakakatuwa kasi ano naman ngayon, New Year. Ano pala, January pala, and then ayan, biglang buhos ng ulan. So blessings po yan kasi nung January din, January one din, bigla din yung umulan eh. Sa lubong sa New Year, umulan doon sa Q C. Ayan, Happy New Year po again. Belated Happy New Year everyone sa aking mga supporter and baby love supporter. Thank you so much po sa inyong lahat. So ayan. Sana po i- i- i-bless tayo this year. Ayan. Ang aking mga pananim, ayan, yung mga pananim kong gulay. So, thank, thank God kasi naulanan sila. Tapos naglaba ako kahapon, ayan. Dapat maglalaba ako. Kaso lang, paglabas ko sa C R, bigla namang, ano, biglang buhos ng ulan. Ayan. Diba? Hindi na ako nakawalis doon, oh. Dapat magwawalis din ako. Ito yung lumang apartment. Baka may sumilip sa taas. <laughs> Charot. Ayan, luma na siya.